Hi guys! Welcome back to my channel. Ito ang cute ng dance move ni Alyssa Valdez sa entrance reception ng kasal ni Samantha Bernardo. Grabe yung sigaw ni Brenda na pinapalakas ang loob ni Alyssa na sumayaw kasama nga ni Alyssa ang beauty queen na kaibigan ni Alyssa bilang bridesmaid din. O, di ba? Kahit saan talaga game na game na itong si Alyssa Valdez. Grabe yung circle of friends ni Alyssa, mapa-showbiz, mapa-pageant talaga. As marami talagang nagmamahal sa isang Alyssa Valdez. Nakakatuwa ang sigaw ni Brenda Mage kay Alyssa at todo naman ang sayaw nitong si Alyssa Valdez. So yan lamang po guys ang ating update sa ngayon. Naging mini reunion yung kasal ni Sam Bernardo ng PBB housemate. Please like, share, and subscribe my channel para ma-update kayo sa mga bago kong upload. Always remember, wag po tayong magpaka-stress.